Hello, hello, hello. Sinong makarelate dyan? Luto tayo ng sinigang. Fresh ito. Buhay pa ito eh. Luto tayo ng sinigang na isda. Lagyan natin ng tofu or radish. Sabaw kasi malamig. Sinong makarelate dyan? Buhay pa to. Inano ko lang sa ano, ulo niya para hindi na maano, hindi na mag kisi-kisi. Anong sarap na luto nito sa inyo dyan? Pero ngayon, magsabaw daw kami. So, sabaw muna. Thanks for watching my video. This is alive. Alive talaga. Buhay talaga to. Tingnan niyo. Ay, umano pa siya. Sorry talaga. Naging kriminal ako sa umagang ito. Kriminal na naman ako ng isda. God bless everyone.